Bayad.
Ah, kabay.
Ah, saan dito may Western Union?
Dito po yata, no kuya? Oh, Metallica. Yo, what's up mga kapinboy? Nag-uulan ngayong araw na to. At yun, kasama ko si Kuya. Mga nilabhan ko, eh, ipapadryer namin. Pupunta kami ng laundry. Dahil talagang hindi matutuyo sa ganitong panahon. Kasama ko si Kuya at pupunta na kami ng laundry mga kapinboy. Nag-uulan ngayong araw na to, kaya papadryer. Kaya nandito po kami sa Clendon Pharmacy. <laughs> Dito. Dito rin yung Pack and Save tsaka The Warehouse. Hanap ng parking at parang walang parking. Ay, meron. Hindi umayo ng panahon ngayon at nag-uulan maghapon. Ayun, baba na kami rito.
Sumilip sandali. Diyan sana, kaso doon na tayo sa mga
Ah, oo nga no. Ito, ito ang laundromat.
Ito, kung gusto mo sumaglit yan. Dito lang ako sandali.
Ah, po.
Mga ten minutes na.
Dito lang ako kaya. So, so ayun, may binili na si Kuya Alex dito sa pharmacy. Tapos pupunta na kaming laundry doon sa malapit doon sa Save Mart kasi may titingnan kaming mga bargain sale or ukay-ukay dito mga kapinboy dito sa Manurewa. Mga mura ng mga t-shirt, jacket, sapatos, sombrero at kung ano-ano pa mga bag. Eh, mga kapinboy, pupunta kami doon ni Kuya Alex. Sasamahan niya ako kasi nabanggit ko sa kanya kanina. Eh, sakto magpapa-dryer nga kami. Diretso na kami doon sa ano. Eh, diretso na kami doon sa Save Mart ang tawag doon sa tindahan na yun or mga bargain mga kapinboy. Parang okay-okay dito. Pero quality yung mga gamit. Quality yung mga paninda. So makukuha natin siya ng mura. Ay mga kapinboy, inaantay ko lang si Kuya Alex at yun, sabay na kami at may sasakyan siya. So sinama niya ako eh, at pupunta kami doon ngayon sa Save Mart. Alright, kita-kits mamaya. Dito rin ako lagi namimili sa Pack and Save dito sa Clendon Pack and Save, tapos sa The Warehouse. Ayan. Ayan, dito ako madalas pagka day off, namimili ako ng pagkain, bigas, ulam, at tinapay, mga ganun. Ngayon, ngayon day off natin mga kapinboy, Miyerkules, kaya ayan, laba day, tsaka mamimili tayo dun sa Save Mart. Okay, okay dun. Alright. Dito rin ako dati nagpagupit oh, sa barbershop dito. twenty-five dollars kada gupit dyan. So ayan, nakapagpagupit na ako isang beses dito. Alright. Yan.
Tigil na rin daw yung ulan mamaya-maya ko eh. Yun, nandito na kami sa laundry mga kapinboy at kukunin ko na yung aking labahan. Papadryer ko. Kaya mga kapinboy, padryer lang natin ito yung mga nilabahan ko kanina, pati ito yung nasa bag ko. At papaturo tayo kay kuya at first time ko magpa-dryer dito. Dito kuya. Okay. First time nating magpa-dryer mga kapinboy. So lapag na natin lahat to. Ang dami na ito. Hmm. Dami niyan. Dami niyan mga kapinboy. Mahirap kasi matuyo kapag ganitong panahon. Nag-uulan maghapon. Kaya usong-uso dito yung mga ganitong laundry shop mga kapinboy. Ayan. So iwanan na natin yan. Tapos okay. Ay, sorry.
Wash, dry, dry.
Okay, dry.
Dry ka. Okay, proceed.
Proceed.
Anong number ka? forty-six.
forty-six, okay.
Hanapin mo yung forty, ayun. forty-six. Mga ilang minutes ka? thirty minutes. Ah, marami ba yan? Pwede ka na dyan?
Medyo marami. Ah, okay na siguro yun kuya.
Plus. Ha?
Okay na, ah, okay na siguro yun.
thirty minutes?
Ah, tingin ko.
Okay.
Palagay nyo, okay naman?
Okay na?
Ah.
Hindi naman marami. Proceed. Proceed.
Ah, okay. Ganun pala.
Available. Minutes. Yeah.
Thank you kuya.
Number.
Si number forty-six mga kapinboy. Ayan, ayan yung aking ano, number forty-six. So yun, umulan pa rin sa labas. At nabayaran na natin thirty minutes, five dollars mga kapinboy dryer. Pwede na.
Lang natin yung barrel. Eh, ayun, tapos dito pupunta. Ito, yung dadaanan.
Ah, ito yung ah
Papunta ron. Oh, di ang lapit lang. Ang problema lang, yung discount pa doon. Ibabas mo ito ba yan? Ilang oras na.
uh, uh, kaya nga.
Oh. Ikot dito.
Ayan, pupunta na kami sa Save Mart at first time ko rin magpa-dryer dito sa laundry. <laughs> Gamit yung A T M card natin. E F O S. Ayun, ito yung Save Mart. Ay, doon pa pala sa kabila. Tingin kami ng mga bargain. Okay, okay. Dito napasok rin natin ito na nakaraan ko eh. Diyan, sa Chinese uh, store. Laundromat. Laundromat. Ayun, ito yung daanan. <laughs> Hindi, medyo putik-putik nga lang. Ah, meron din dito, kuya, laundry. Meron din pala dito. Yun, no? Pupunta kami sa ukay-ukay. Sana maraming magaganda.
Bukas pa.
Sana bukas pa din. Ang oras na ba ngayon? Ay, may mga naka-display nga sila dun, no? four P M pa. Alas kwatro pa pala. Yun, no? Ayun.
Hmm.
Oh, mga jacket, no? Ito mga jacket, kuya.
Ah, jacket.
Oh, maraming magaganda pa dito. Ayan, magaganda. Mga t-shirt, mga sapatos, mga kapinboy. Ay, may mga sapatos dito. Pero mas gusto ko yung mga t. Mas gusto ko yung mga jacket ngayon. Mga pantalon na maong, black shoes. Ay, mga black shoes, mga black pants. Yun, makakabili ako ng pantalon pala rito. May mga maong din sila rito. Mga black. Dami. Eh mga kapinboy, pili lang ako at bibili ako ng maong na itim pang uniform natin sa trabaho. Kailangan doon itim na pantalon. Kaya kukuha tayo rito mga kapinboy. May seven dollars so isang piraso. Merong nine. Merong nine. May rubber shoes dito.
Ayan yung mga rubber shoes dito. Ito kagaya na ito. Safety shoes din oh kuya.
Mm, yeah, oh,
Ayan, kaganda. Safety shoes. Sakto pa sa akin. Saktong sakto ah.
oh. Kuha naman na, bata.
No?
Mm.
Kaya presyo na ito kuya?
Ano lang yan, sa ilalim, Blundstone. Ayun, twenty-seven, eh, twenty-nine.
twenty-nine? twenty-nine?
Ito pa.
Oh, ayos no.
Mas maganda pa ito isa, oh.
Oo.
Mm. Panalo to, malinis.
Pero parang type ko to.
Oh, yan.
twenty-nine.
Baka mo na. Naka-Blundstone yan eh.
Oo nga. Ganda ano.
Mm. Oh, steel to. Baka mo na, baka mahan.
Oo. Yun, ayos. Magagamit natin sa trabaho to kasi kailangan talaga naka safety ba, safety shoes. Mga kapinboy, ayos. May pamalit ako dun sa safety shoes na ginagamit ko sa araw-araw. Tingin tayo ng black pants dito mga kapinboy. Pili lang tayo dito ng pantalon na itim. Ay mga kapinboy, nakadalawa na tayo. Isang sapatos tsaka isang pantalon na itim. Sakto pang trabaho natin. Pampasok sa trabaho. Ay mga kapinboy, magbabayad na tayo. Nakabili ako ng ito, yung parang sinasaklob sa ulo. Sakto malamig. Dalawang pantalong itim tsaka sapatos. Ayun, bayad na tayo. Yun nga eh.
Ah, excuse me.
Yeah.
Kabayan.
Ah, kabay.
Ah!
Saan dito may Western Union?
Dito po yata no kuya?
Meron yata dyan.
Oh, parang meron dyan kuya. Parang meron yata doon kuya.
Ah, ah.
Tabi ng kainan.
Ah,
Puro Pilipino yung namimili doon sa Save Mart. <laughs>
oo. Oo.
Kasunod ko, mga katabi ko, Pilipino.
Ayun pa, yung mga ano.
Yun no, nakapag-shopping na, dalawang pantalon.
Kaya kainan, oh, ako.
Oo, bakery.
Uh, bakery, food village, Little Net, Dollar Dealer.
Dollar dealer. Mga Chinese ano, store.
Kaya bisikletahin ito.
Tapos ito yung countdown Manurewa, no? So yun. Salamat kay Kuya Alex, sinamahan tayo dito sa Save Mart. At sinamahan din tayo magpa-laundry.
Maraming salamat. Nakabili na rin tayo mga kapinboy. Sapatos, yung safety shoes, tsaka dalawang pantalon. Tsaka yung sombrero na pang suporta sa ulo. Lalo na pag taglamig na ngayon. Yun, kukunin ko lang yung aking pinadryer doon. May gym din nga pala rito, Jets. Jets, uh, ito. Ah, eleven. Ay mga kapinboy. Fitness gym. Jets. Mas mura sila kasi eleven ninety-nine dollars lang per week mga kapinboy. So kukunin ko na yung pinadryer ko mga kapinboy. At ano nang nangyari? Umaandar pa rin kuya, no? Ah. Yun, oh, dito na kami sa laundry shop. Ah, bantayan ko kuya. Bantayan ko. Aba, aba. Ay, hindi na po. Ay mga kapinboy. So, ayan yung aking pinadryer. Number forty-six. Ayun mga kapinboy. So, <clears throat> hintayin lang natin matapos to. Ito yung nabili ko mga kapinboy. Oh. <laughs> Sinukat eh. Hindi pa nalalab, hindi pa nalalaban. <laughs> Ayun, oh, sakto. Sakto pag umuwi ako sa ano, sa gabi, tapos tatawid ako dun sa Hayman Park. Di ba? <laughs> Lalabhan ko muna. Sinukat eh. Ayun mga kapinboy. Hintay ko lang to, hindi pa tapos.
Yung mga kapinboy. Mga kapinboy, tapos na tayo. At pupunta na tayo dun sa sasakyan ni Kuya Alex. Alright. Baliktad eh. Ako yung pinakapinyo eh. <laughs>
Wala namang kaso, ikaw naman.
Eh, tapos na kami magpa-laundry.
Ano mo ako
Five dollars kaya thirty minutes?
Oo.
Hindi mo maano. Ngayon lang kasi ako nagpa-laundry ng ganyan eh. Eh pagka washing kuya,
Washing. Andun doon sa kabilang rack.
magkano naman pag thirty minutes?
Depende, nandoon, yan yung mga presyo, nandoon.
Andun din?
Nandoon sa estante.
Ah, okay.
Nandoon. Pero yung rack ng washing, nan, eh, yung barrel ng washing, nandito lahat yung mga barrel.
Dito sa kanan.
Oo.
Tapos dun dryer.
Papasok mo dyan. So, sa atin, itong kalsada nito, dire-diretso, yung Johnny Walker, yung sa may, ano natin, marami ka pa kasing dadaan-daanan eh, malayo kung lalakarin.
Hmm. Ah, ah. Oo.
Pero kung walking distance, matyaga ka, dito bagsak mo pag ganun.
Kaya nga, oo.
Yung Johnny Walker doon, tingnan mo sa mapa, labas mo Browns Road.
Ah. Pero meron dun sa Clendon kuya, okay rin ba yun?
Na?
Na laundry?
Oo, okay naman ah.
Okay no?
Walang kaso. Ibig lang sabihin, pag kayo, halimbawa, matsyempo ka dito.
Try ko nga dun.
Kaya nga sabi ko sa'yo, kung gusto mo hiramin yung bike minsan, kaso parang wala silang bike ano rito. <clears throat>
Pwede kuya, oh.
No? Tapos meron kang ano, dalang yung uh, carriage ba yun?
Kasi di ba?
Para
First time ko kasi magpaganyan. Yung mga <laughs> laundry laundry. Yung batcha na. In the warehouse. Nandito na kami sa Clendon, the warehouse. At yung ang ganda ng sounds namin. <laughs> Ayun, ang the warehouse mga kapinboy dito sa Clendon. Yun mga kapinboy, nandito na kami sa the warehouse. At titingin-tingin lang kami dito sa loob. <laughs> May mga bargain din dyan mga kapinboy. Alright mga kapinboy. Ito na tayo sa loob kasama si Kuya Alex. Yun oh. Ba, mura na. Six dollars. Makabili ng isa mamaya.
Mga t-shirt. May mga six sila dito. Six dollars. Sorry. Six dollars. Oh, Metallica. Ayun mga kapinboy, nakabili na ako ng pagkain. Iniwan ko lang doon sa guard at inaantay ko lang si Kuya Alex na makabayad. Ayun, so let's. Ayun, pauwi na tayo kuya. Tapos na yung shopping, <laughs> shopping.
Something galore.
Shopping sa Save Mart. <laughs> Ayun, pauwi na kami. Ito yung laundry dito malapit sa amin, sa Clendon. Next time, subukan natin dito. Nasubukan na natin minsan, so subukan uli natin. <laughs> Ayun, uwi na po. Yung mga kapinboy, nandito na kami sa bahay at maraming maraming salamat. Dito ko na po tatapusin yung aking vlog. Maraming salamat po sa panonood. Salamat po.